Pag-uusapan po natin ang board games. Okay? Meron pong uh, expo na mangyayari uh, sa M I C E Center. Okay? Mula May twenty-nine hanggang June one. Diyan po sa may Quezon City, yan, ha? Ang uh, title po ng event ay All Aboard! All Aboard Expo twenty twenty-five. Nasaan na yung industriya na ito? Alam nyo, meron ho akong pinuntahan dito sa ano, meron lang ako kausap dito nung sa Macapagal, uh, dito sa may, uh, ano ba yon? Ayala ba yon? Ayala, no? Yung sa Macapagal. Meron dong uh, isang portion na napakaraming board games. And uh, sabi ko, maybe it's about time, no? Maybe it's about time kasi masyado na tayong ano, masyado na tayong, kung matatandaan nyo, maski setup na mga teleserye, mga pelikula, laging may board game na kasama sa mga set, setup, no? Merong uh, nagdadama, ewan ko lang kung alam nyo yung dama, dama, chess. Okay, para pag-usapan po natin ang industriya nito. Okay, mga magulang, ha, uh, makinig at makinig, ha. Okay, kasama po natin ang Um, Quezon City Tourism Department Promotion Division Unit Head, si Miss Yassi Jorge ho ba ito?
Jorge po.
Jorge?
Yes po.
Oh, parang artistang-artista yung pangalan niya. Yassi. Uh, yeah, Yassi. Press man. Uh, press na press. And of course, kasama din po natin ang C E O ng Gaming uh, Library, si Hans Kenner Fernandez. Ayan.
Hello po, good morning.
Magandang magandang araw po sa inyo, sa inyong dalawa.
Magandang umaga.
Sin- unahin ko muna si uh, Uh, si Sir Hans.
Magandang umaga po.
Regarding dito sa uh, kayo po ay C E O ng Gaming Library. Ano ho yung Gaming Library?
Ah, bali yung Gaming Library po, ah, tindahan po siya ng mga board games. May mga branches po kami sa iba-ibang malls, tapos meron din mga online store.
Okay. Okay.
Oo.
Okay.
Pero nagsimula po kami sa isang community po ng mga mahilig maglaro ng board games. Mas gusto kasi namin nagkikita harap-harapan eh.
Ah, ganun?
Ah, tapos magkikita-kita kami, tapos doon kami mag, ah, magta-try ng mga bagong mga laro na nilalabas sa iba-ibang bansa.
No? Oo.
Ganon.
Tulad ng, to, para ma-refresh yung mga kababayan natin, lalong-lalo na yung mga uh, millennial, mga working millennials natin.
Mm. Mm.
Ano yung mga board games na existing sa isa sa mga store nyo ngayon? Ano yung ano yung mga binibenta po sa inyong stores ngayon?
So, syempre, meron tayong mga staple yun. Kunyari yung chess, ah, so, sumisikat ulit yun.
Chess, ayan. Uh, oo, talagang ano yan.
Oo.
Oh.
Pero meron din tayong mga, yung mga modern na tinatawag nila, yung bagong design. So, meron tayong, ah, meron tayong Catan, ah, Ticket to Ride, ah, Splendor, Tapple.
Mm. Mm.
Ito yung mga sumisikat ngayon kasi medyo pinabilis na yung mga laro para hindi na ka- kasing tagal katulad ng mga sinaunang mga laro noong, ta- <laughs> noong panahon eh.
Ay, ganun. Na, naboboring din pala yung <laughs> mga players na yan.
<laughs> Oo.
So, naka-design siya, naka-design siya na medyo mas mabilis na ngayon.
Mas mabilis na ngayon. Tapos may educational aspect din na sinasama. Oo. Oo.
Ah, okay, okay.
Mm.
And, and, and so far, so good. Ibig sabihin, may mga kababayan pa rin naman tayo na uh, uh, ch- uh, they're they're checking it out and they're they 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 try to know how to play those board games.
Mm.
So, ano yung ano yung uh, ano ang malakas, chess pa rin ang malakas na board game?
Ah, chess pa rin siyempre, oo. Pero meron din tayong mga bagong board games ngayon na ang tinatawag is, ah, Catan. Ah, tinuturo bale ito pong isang game siya na nagbi-build kayo ng sarili niyong siyudad.
Mm. Ano yung Catan?
Tapos, ah, ang pinaka-main, ah, component nung laro is nakikipag-negotiate kayo sa mga ibang kalaro ninyo, nakikipag-trading kayo, parang gano'n, ng mga iba-ibang materyales.
Ah. Oo. Ah. Nagbi-build ka ng
As siyudad, city.
syudad.
Oo, parang gano'n, mm.
Wala, wala, yan ba yung may problema sa tubig? Yung mga syudad-syudad na yan, wala man.
<laughs> Hindi.
<laughs> Iba yun, iba yun, iba yun, iba yun, iba yun.
<laughs> Iba iba yun, oo.
Tapos, ano yung mga pangkaraniwan na mga market o sabihin natin edad na uh, engaged na engaged sa mga board games ngayon?
Ah, ngayon siguro nasa mga fourteen years old pataas. Yun yung mga oo, mga bata po actually.
Ah, ang bata! Ah, okay, okay.
Oo, kasi, ah, siguro napapagod na rin na so puro solo yung laro na online.
Tama, tama. Oo.
Ah, tapos at the same time po, ah, marami po tayong mga kasama sa, ah, na mga guro na mahilig din sa board games. Tapos ginagamit nila yung board games din panturo sa sa eskuwelahan, mm.
Ah. Oo. Tapos ano no, para oh tama, parang they help you out para ma-promote yung mga board games.
Hmm. Oo, kasi, ah, ma ah, marami ngayon na nakikita nila yung board games para 'pag natutuwa kasi yung mga bata mas mabilis matuto. Oo, ma hindi nabo-bore gano'n.
Oo nga, oo nga, oo nga.
Tapos nakakapagturo sila ng mga mas mahihirap na konsepto, kunyari yung mga accounting, mga gano'n.
Mm.
Yung mga tinuturo nila, ah, using yung mga board games natin, mm.
Mm. Oo, pero ano ba yung nilalaro namin ng kuya ko dati? Yung yung Game of Generals, nandiyan ba yan?
Game of Generals, oo.
Andyan pa rin? O tingnan mo, Diyos ko, puti kahit paano.
Nandiyan pa rin po yun, oo.
<laughs> Akala ko nawala na rin.
<laughs>
Pero yung sinasabi mo, sir, ngayon, medyo mga bago na yan para sa mga bagong, ka, sa, sa mga kabataan ngayon.
Oo, mga different, ah, iba-ibang aspekto kasi ng mga board games yung nandito ngayon, marami ng design, siguro lagpas isang libo na.
Mm. Mm.
Ah, yung isa ngayon na sumisikat din, ah, tinatawag nila is Power Grid. Bale tinuturo ka kung paano magpatakbo ng Meralco, parang gano'n, eh, yun.
Power grid. Oo.
Ah oo, so <laughs>
Ah, okay. <laughs> Ah, grid. Ibig sabihin, grid as in G R I D.
Yu yung kuryente.
Okay, ibang grid yung nasa isip ko.
Oo, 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 ibang grid.
Oh, kasi sinabi mo Meralco eh.
<laughs>
<laughs> Sorry, sorry, sorry.
Okey lang.
Okay, pag-usapan naman natin. Uy, ang ganda nito, uh, Miss Yassi. Ang ganda ng advokasya nito.
Yes po.
Napakaganda nito. Nakipag-partner ang... Uh, unang-una, uh, i-congratulate muna natin si Mayor.
One million votes po yun, sir.
Ayan, <laughs> sabay ganun. <laughs> Congratulations, Mayor, di ba? May kalaban ba si Mayor?
Yes po. Meron po, apat po silang naging kalaban ni Mayor.
Ilan ang laman? Lamang ni Mayor?
Ah, malaking, malaking, malaki po.
Ah, okay, okay.
<laughs> Yes.
Congratulations, uh, Mayor Belmonte. Ah, uh, dumalaw na sa amin yan dati, kaso hindi ko inabutan eh, sayang. Oh, sa, pero mabait naman talaga si Mayor, di ba?
Sayang po. Opo, napakabait po nung mayora namin.
Oo. Oo, talagang makwento, di ba?
Opo.
Makwento yan. Kahit first time ka palang makausap, makwento. Oh, di ba? Okay, um, Miss Yassi, um, magandang advokasya ito at kayo'y nakipag-partner sa Gaming Library.
Yes po, nung lumapit po sa amin si Hans, lumapit po siya sa Q C government um, para makipag-partner.
Opo.
Um, yinakap po ni Mayor Joy yung idea kasi isa po itong magandang alternatibo.
Mm-mm.
Um, especially kung ang kabataan po ngayon, sanay na sanay po na nakagadget lang.
Naka-gadget lang.
So para po ma-decrease yung screen time nila, itong pong board games gusto po natin ibalik na makasanayan din ng mga bata. Kasi po tayo nung mga lumalaki tayo, wala rin naman po mga gadgets.
Tama.
So, sanay po tayong board games, Monopoly, mga ganun po.
Wala tayong cellphone. Oo, oo, oo. Oo.
So ngayon, um, to encourage social connection also, face-to-face play para hindi tao po yung kaharap natin, hindi po gadget lang.
Mm-mm. Face to face. Oo. Oo, oo.
Um, naisipan nga po ni Mayor Joy to partner with them para bigyan ng alternatibo yung mga estudyante, especially ngayon po, summer.
Mm-mm.
So meron silang ibang alternative na po pwede po nilang gawin.
May partner ba ito sa mga uh, different uh, groups sa loob ng Quezon City? Or pwede bang pumunta kahit hindi taga Quezon City?
Sir, pwede pong pumunta pero ang Q-Citizens po, basta po meron silang Q C I D or mapatunayan po nila na residente po sila ng Quezon City, libre po siya.
Ano? Ay, ah, libreng pumasok.
Libre pong pumasok.
Pero pag taga Pasay ka,
Um, minimal lang naman po yung payment, fifty pesos lang naman po siya.
ah, fifty pesos lang pala. Okay, pag pumasok ka, you can avail of the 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 the, the, the board games.
Opo.
The board games.
Yes po.
Tapos, para ma-imagine po ng mga, ako gusto ko encourage yung mga, hindi lang yung mga kabataan, pati yung mga magulang. Pagpasok nila doon, ah, uh, sa sa panahon natin ngayon, pwede mo nang i-sample, di ba? Pwede mo nang gamit-gamitin yung mga board games. Sa loob ng uh, expo na ito, pwedeng ganun, uh, sir?
Mm. Ah, yes po. Bali, pagpasok po sila, ah, siguro mga over five hundred board games yung nakalagay doon.
Ay, ang dami.
Oo, tapos ah, marami po magtuturo na kaagad ng mga board games para hindi na kailangan basahin yung mga rules.
Oh, oh. Ah, pwede rin. Ah, may mga teacher din dun sa loob.
Oo. May mga teacher, oo. Bali, ah, meron po tayo iba-ibang klaseng ah, location. Meron din mga yung open gaming lang, bali pipili ka, tapos may magtuturo sa'yo.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Ah, meron din tayo mga international guest na magtuturo naman ng iba-ibang aspekto ng board games.
Mm-mm.
Kunyari, kung gusto niyo mo mag matuto ng game design, yun, pwede rin po yun.
Ah. Oo.
Oo.
Ah, that, this is good.
Mm-mm.
Miss Yassi, no?
Opo.
So, pagpunta mo doon, pwede ka nang bumili. May, may mga discount ba dyan, ano?
Ah, may mga promo po syempre. Ah, iba-ibang promo yung ilalagay po natin doon.
Very good. Mm.
Pero ah, sulit pa lang pagpasok niyo lang, ah, hindi naman kailangan bumili. Basta i-enjoy niyo lang kasi may mga ah, may mga adventure guide po tayo na ilalagay na iga-guide kayo kung ano yung mga board games na magandang ah, subukan.
Mm-mm.
Meron pang bata, ah, libre po kasi pag twelve years old pababa eh.
Mm-mm.
So iniba namin yung guide pag bata, tapos iniba rin namin yung guide pag matanda. Ganun.
Ah, okay.
Mm-mm.
So, kompleto na pala to, no? May mga magsasalita pa yata, Miss uh, Yassi, no? So, dun sa mismong uh, event.
Mm-mm.
Nakataya po ba ito sa mga um, Uh, local government groups, uh, schools, or mga advocacy groups?
May in-invite po si Gaming Library na mga schools po na sasali sa atin sa event ng yun po.
Wow. Wow.
Opo.
Kayo po ba yung mag, parang magkakaroon kayo ng parang ano dyan, uh, Olympics, uh, yung mga tipong uh,
Tournament.
Ah, may oo.
labanan? Uh, sabihan nyo lang sa amin, ha? Sabi, makipart-partner ho tayo kasi sa mga kabataan to, Miss Yassi, no?
Opo.
Mm.
Magandang maganda ito. Perfect timing ito dahil ang uh, gadget ay nakakaapekto na sa mga kabataan natin ngayon. And uh, yung effect niya ay hindi masyadong maganda. Okay. Miss Yassi, uh, ano pang uh, mga may details tayo hindi na pag-usapan? Go ahead, idagdag, idagdag nyo na po bago tayo mawala ng oras.
So, inaanyayahan po namin ang lahat na bumisita sa ating four days po yan, All aBoard Expo, May twenty-nine, thirty, thirty-one, June one po.
Four days ito, four days. This is good.
Sa My Center po to. Ang My Center po ay nasa loob ng um, Quezon City Hall Compound.
Mm-mm.
Bigay ko na po parking options sa loob po ng Quezon City Hall Compound. Meron po tayo maraming parking doon.
Mm-mm. Mm-mm.
Kung naubusan na po ng parking, pwede rin po mag-park sa Quezon Memorial Circle.
Libre?
Libre po yun.
Oh.
At ang pwede rin po natin gawin ay mag-park sa Vertis, Ayala Vertis.
<laughs> Oo.
Pwede rin po sila mag-park sa Trinoma at meron pong Q C, um, Quezon City Bus na pwede po nilang sakyan.
Okay.
Libre rin po yun na dadalhin sila diretso sa Quezon City Hall Compound.
Oh. Yun, that's very good. Bene- may beneficiary ba tayo dito sa event na to? Uh, Miss Yassi?
Um, yung ano po natin uh, sa mga scholars po ng, uh, ng Quezon City.
Ah, okay. Very good, very good. Okay, sir, uh, go ahead.
Yes, opo.
Um, paki-invite po yung um, mga magulang.
Ayun, ah, bale ini-invite po namin lahat ng mga magulang kasi, ah, iba-iba kasi iba kasi talaga yung experience 'pag yung anak tsaka yung magulang.
Nawala ba yung, singit ko lang, nawala ba yung board games uh, sa, sa atin? Nawala ba o na, nakalimutan o set aside lang? Hindi naman nakalimutan.
Hindi naman, bale ang napansin ko lang po is nung bata, ah, mag magbo-board games tayo.
Oo.
Kaso pagdating ng teenage years, doon yung medyo magvi-video games muna.
Ah, sa gadget, ano?
Pero oo, pero 'pag nalagpasan mo yung phase na yun, ang iba kasi talaga na 'pag may kasama ka sa isang table na ipagkwentuhan, na ipaglaro eh.
Mm-mm.
So, ah, yung mga magulang, ah, ganun din kasi hinahanap nila yung opportunity na makalaro yung mga anak nila, ah, na hindi lang puro online, ganun.
Oo.
So, ah, in-invite po namin mga magulang, ah, to come as, as a whole family, oh, May twenty-nine to June one.
May twenty-nine. Dahil tinitingnan ko yung schedule ko kasi dadalhin ko yung mga anak ko. Sir, dalhin ko, di ba, no?
Ayan, oo, oo. Ah, mm,
Para sa mga bata, no?
Yes. Opo.
yes, ah, libre po yung mga bata twelve years old and below, ah, sumali, ganun.
Ay, hindi na po. sixteen na ho yung anak ko.
Ayun. <laughs>
<laughs> Kaso magbabayad kami, hindi kami taga-Q C eh.
Um, <laughs> Tapos, ah, meron po kami, ah, nakipag-partner din po sa amin yung Ateneo, ah, de Manila, yung Intellectual Property Office nila.
Uh, uh, sige, sige, sige. Go ahead. Mm.
Meron po si- silang libreng, ah, workshop dalawang araw sa Thursday, Friday, ah, for leadership and communication naman daw yung ituturo nila using board games.
Wow. That's good. Wow, that's good.
Oo.
Wow! Okay yan ha.
Yun.
Okay, okay.
Mm-mm.
That's good, that's good. Okay. Maraming maraming salamat. It's gonna be on May twenty-nine hanggang June one.
Yes.
Okay? Uh, doon sa mga namomroblema sa parking, pakiulit na, <laughs> Miss Yassi, palagay ko yun ang nasa isip ng mga magulang ngayon. Yung parking ay libre at saan yung mga venues?
Marami po tayong parking sa loob po ng Quezon Memorial Circle, uh.
Yan. Oo.
sa loob po ng Quezon City Hall Compound. And pwede rin pong isang option, pumunta po sa mall, Ayala Vertis Mall, Mall or sa um, Trinoma po. Pwede po silang mag-park doon, pero hindi po libre yung parking sa mall. <laughs> Pero libre po ang bus papunta sa Quezon City Hall.
Oo, oo. Ayan. Ma- maraming maraming salamat, uh, Miss Yassi. And please extend our congratulations to the good mayor.
Maraming salamat po, sir.
Ayan. And kay Sir Hans, keep doing this, uh, sir, ha? Uh, hindi lang siguro sa Quezon City, maski buong Pilipinas, ano? It's about time na itong mga batang ito ay ma-remind at uh, kailangan maging engaged sila sa mga ganyan. Kasi isip ang pinapaandar dyan, Miss Yassi, no?
Yes.
Oo.
Sir, ang banggitin din po namin that this expo will be the biggest and the first, and it's going to be in Quezon City po. So sana suportahan po natin.
Wow. Oo, oo, kasi initially sa, sa Q C, ano?
Mm.
Oo, maraming maraming salamat, uh, Sir Hans and Miss Yassi.
Maraming salamat.
Maraming maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat po, sir.
At sa, abangan nyo kami, pupunta kami doon
Thank you po.
Yes po,
Yes.
para ako eh, dadalhin ko rin yung mga anak ko dyan.
magkita-kita po tayo doon.
Eh, eh, kailangan, kailangan.
Yes po. <laughs> Welcome po.